Hi everyone! Kumusta? My name is Ryo. Welcome back to my channel. Here with me is Raven, and this afternoon, she's gonna help us kung paano nga ba maghanap ng tamang products para sa ating online shop business, no? So, marami sa atin ngayon ang hinahabol ng B I R dahil napakataas na ng ating mga benta online. And I'm gonna share kung paano ko na-register yung aking business. And of course, kung ano yung mga products na sa tingin ko would be more suitable para sa mga ganitong klaseng businesses. Kasi ang pagbabayad ng taxes is really part ng pagbibusiness din. So we need to make sure na magbabayad tayo ng tax. We need to make sure na nakaregister yung business natin. And we also need to make sure na kumikita rin tayo bilang nagbi-business online. So I hope kung kayo ngayon ay kinakatok ng B I R or binibigyan kayo ng letters and emails, uh, I hope makatulong tong video na to sa inyo. Alright, so unahin muna natin ano nga ba yung tamang registration para sa ating online shop business. So be it na nasa Shopee or nasa Lazada or siguro nasa Shopify tayo, no? Ngayon, maraming mga online shops ang hinahabol ng B I R kasi napakataas ng mga items sold nila na nakareflect sa mga platforms na ito. Para sa akin with Philippines, nung nagsimula pa lamang ako, nag-start ako nung twenty eighteen, and when I started my business, I already registered yung pinaka-business ko right away dito sa lungsod ng Pasig. Yan. So bilang yung business registration ko is in Ortigas Center where I live, um, dun rin yung nag-start yung aking business. At nakakatawa kasi yung registration before, parang hindi talaga alam kung paano yung treatment ng isang online shop. So what I did first, no, yung pinakauna kong ginawa is make sure na nag-start ako from D T I. Yung D T I, you just have to go sa kanilang website, d t i dot gov dot p h. And then, gagawin mo lang yun online. I-register mo lang yung pangalan ninyo, kung saan kayo naka-distrito. Tapos, makukuha nyo na yung certificate right away. Wala pang five hundred pesos, magagawa nyo na kagad yung para sa registration ng D T I. Napakadali. After nyan, no, after nyan, kailangan nyo na ngayon yung inyong business permit kung saan yung pinaka-city ninyo. So in my case, dito sa Pasig, ang pangalawa kong ginawa ay kumuha ng aking barangay clearance kasi yun yung important sa amin sa Ortigas Center. Pumunta ako sa aming barangay office, tapos kumuha ako ng aming barangay clearance. From the barangay clearance, doon na kami nagsimula pumunta sa registration ng aming business permit. Yan. Madali lamang dito sa amin kasi dito lamang siya sa may estansya, no? Malapit lang sa bahay. Nag-register kami ng business. So maraming mga forms na kailangan gawin.
Madali lamang yun. At nakuha ko ang aking business permit. Yan. And from then, twenty eighteen, uh, nagbayad, nagbabayad kami ng tax, nagbabayad kami ng renewal ng aming business permits. Kahit na walang benta, no, nung mga simula ng pandemic, kahit na walang benta, nagde-declare kami ng no sale at may fee pa rin kahit na no sale ka, ha? Kasi syempre, merong business entity na kailangan mo pa rin i-register, no? So may binabayaran ka rin doon sa mga yun. Kung ano yung mga fees, sasabihin rin naman yan sa inyo ng B I R, pero more often than not, mas madali na kayo na rin yung umasikaso nito. Once makomplete ninyo yung inyong business registration, magkaku-, makakuha kayo ng inyong business permit, ibig sabihin nun, pwede na kayong kumuha ng inyong B I R registration, no? So yung B I R registration ninyo, for my case, dahil sole prop ako, ginamit ko lamang ang aking existing na T I N number. So yung existing T I N number ko, yun din yung ni-register ko under my business. And after that, uh, magkaroon ako ng certificate of registration. And then after that, gumawa, nagpagawa na rin ako ng aking sales invoice and also yung collection receipt ko. Yung sales invoice na yan, syempre, yun yung ginagamit namin kapag nag-i-issue kami ng mga payments or ng mga collectibles sa aking mga customers. And of course, yun din yung ginagamit namin to also inform B I R kung magkano nga ba talaga yung pinakakinita namin for a specific time. Paano nga ba ninyo malalaman kung kayo ay isang V A T registration or non-V A T registration? Pag hindi pa kayo naka-reach ng three million pesos annually, it means na hindi pa kayo pwedeng mag-register for a V A T registered business. So pwede kayo mag non-V A T, and yung non-V A T, meron kayong sales tax na binabayaran na three percent of your income. Yan. So kung magkano yung income ninyo, three percent of that will lead to paying your sales tax of three percent. However, kapag kayo naman ay isang V A T registered business, then that is about twelve percent of your sales, which is basically added on to your selling price to your customers. Yan. So sa, sa pinaka sales invoice ninyo, nakalagay doon yung V A T amount. So yung V A T amount na yan, dinedeclare yan as input V A T ng inyong customer, and kayo naman, income amount ninyo yung V A T na yon. So kailangan maibayad ninyo yung V A T dun sa B I R on a quarterly basis. Yan. Ngayon, quarterly na kasi yung bayaran ng V A T. I know marami mga questions sa ngayon kapag paano nga ba mag-register, anong mga forms, pero you have to visit yung inyong local municipality, no, kung saan kayo nakatira, and then just ask them dahil madali lang naman yan gawin.
And it pays to know na gawin ninyo kasi mas maganda na alam ninyo yan and then later on, pwede na ninyong iutos, di ba? Pangalawa naman is more on identifying kung ano yung product na ayos ibenta online, di ba? Kasi most of the time, bumibili tayo ng mga products, siguro nakakakita tayo ng mga sale, pinapatong lang natin yung mga maliliit na amounts. Guys, no, no yan, no? Hindi, hindi maganda na magpatong ka ng fifty pesos, kumita ka na. Totoo naman, di ba? Pero you have to account all of the, uh, charges, all of the taxes, and, and of course, yung labor cost din nyo. So, more information needs to be included kapag nagkakaroon kayo ng pricing. And one of the things na talagang nadidiscuss namin kapag meron ako mga coaching sessions is more on the pricing. Kapag nagkamali ka ng price, nako, malulugi ka talaga. And napakaraming business owners ngayon online na talagang umiiyak kasi napakaliit na lang ng kinita nila dahil mali yung pagkakapatong nila sa mga benta nila or sa mga items na binebenta nila online. Kaya make sure guys na whenever you choose a product, kailangan healthy yung pinakapatong ninyo doon. And ito yung magsusustain sa pinaka-business ninyo. Ito yung magsusustain sa pagpapaikot ng mga products na binebenta ninyo on your online shops. Kapag kailangan ninyo ng tulong on pricing and you want to discuss yung pinaka-pricing option ninyo sa inyong mga products, please feel free to send me a message sa aking Facebook page. I'll be more than happy to help you out. Let's do a one-on-one coaching, of course, for a fee, ha? Part yon ng inyong pinakapuhunan, right? Sa ngayon talaga, pababaan ng selling price sa mga nagbebenta ngayon online, be it na nasa kung saang platform man sila, kung ano yung ginagamit nilang platform, and you don't really want to compete sa ganong klaseng business kasi tama naman, di ba? Kumita ka siguro ng fifty pesos, kumita ka ng ten pesos, and still, kumita ka. However, guys, the sad reality of it is that both Lazada, Shopee, and even TikTok takes a cut from the selling price na nilalagay ninyo online. So, kunwari, nakabenta ka ng one hundred pesos, ten pesos lamang ang iyong pinatong, talo ka sa pinaka-commission na kukunin ng platform na gamit-gamit mo. So, ito yung isa sa mga kailangan ninyo matutunan on pricing. It needs a lot of experience kasi minsan hindi mo malalaman kung magkano talaga yung kinukuha nila. It's more of a percentage. And nag-iiba-iba yan kapag meron silang mga deals or promos na nangyayari sa kanilang platform. So be sure na dapat pati yung mga yon naka-allocate sa inyong selling price. So again, if ever na gusto pa ninyo matuto on your online selling and also sa inyong pagbe-business this twenty twenty-four, please feel free to send me a message sa aking Facebook page. Marami na ako natulungan mga online sellers na tinama namin at binigyan natin sila ng mga bagong products na ibinibenta online. So I hope um, if ever na nag-iisip kayo, no? If ever na nag-iisip kayo To change your strategy on your online shops, um, please send me a message. I'll be more than happy to help you out. So again, guys, uh, I hope this video was helpful. If ever, um, please make sure na mag-like kayo, no? And I hope you support my channel. Maraming salamat to those seven thousand subscribers. Napakakonti pa lang natin, pero slowly but surely, tataas din tayo. Right. So again, maraming salamat. I'll see you around. Bye-bye.